Good morning, good morning po mga katropa. Ayan. Sa araw po na ito ay magpapandaw na po tayo. Ayan, nakalimutan natin yung ating fishnet. <laughs> Dahil magpapandaw lang po tayo sana. Yung fishnet tuloy na iwan ko po. Ayan, dito na lang tayo sa plastic. <laughs> Buti na lang may dala tayong plastic po. Lagi po tayo may dala sa ating e-bike ng plastic. Ayan, para kung sakali po kasing may mga isda, ayan, yun ang paglalagyan natin. Tapos yung ating lambat ilalagay natin sa plastic. Kaya lang kasama ang palad, yung lambat ang ating nakalimutan po. <laughs> Yan, dyan po tayo. Yan, dito tayo po. Alright. So ayun po, pandaw na po muna tayo. Doon po tayo pupunta. Ayan, sa medyo dulo-dulo pa po. Sana ay meron tayong mahuli. Let's go. Ayan po mga katropa, yan po yung ating lambat. Ayun, hanggang doon po. Maikli lang po yan. Tapos tamang-tama, nandito yung plastic natin kagabi. <laughs> Ayan po. Oh, ha? May magagamit tayo ngayon plastic po. Ayan ang paglalagyan natin ng ating lambat. So ayun po. Magpandaw po muna tayo. Let's go! <laughs> Ayun po. Magpandaw na po tayo mga katropa. Ayan, isang mabiyayang araw po. <laughs> Isang magandang magandang araw po sa ating lahat. Aw!
Oh, grabe ka na Taiwan, sobrang lamig mo na. <laughs> Yan po, kunin natin. Hatakin na lang natin. Hatakin na lang po natin tong ating lambat mga katropa. Ayan. Naku po, kaya kaya. Ayun, kaya. Hatakin po natin dito. Ayun, wag na pala natin hatakin. <laughs> Masisira po yung ating lambat. Ganito na lang po natin. Kaya may nakalatag din po sa kabila. Ayun, wow! Anong isda po ito? Malakapas. Ayan po. Thank you Lord. Nakamalakapas po tayo. Ayun, ayun, ayun. Lalaban pa siya. Yahoo! <laughs> Yan po. Mga katropa, malakapas. Wow, good size yung malakapas natin. Ang unang biyaya ngayong araw po. Biyayang huli. <laughs> Yun. Yan po. Muli po shoutout po sa ating lahat. Lahat po ng nanonood. Uy, uy, makawala pa. Yan, thank you Lord sa ating morning blessing. Meron pa po kaya dito? Dito po kasi ay ano, kapag naglatag po si tatay na Taiwanese, ay malabo ka na pong makahuli. Yan, katulad po niyan doon, no? Nakapaikot po yan mga ano nila dyan, mga lambat po nila. Kaya pag yun nakalatag po, malabo kang makahuli dito sa mababaw po. Dahil nasasala na po ng kanyang lambat. Three ply net po, three ply net po yung ginagamit niya dito. Yung tatluhan po, may malaking butas at merong pino. Ayun yung ginagamit niya pong lambat. Ayan, subukan natin kung meron pa tayong napasabit. Ayan, igilid na po natin dito. Grabe ang lamig ng tubig. <laughs> Ayan o, katulad po niyan ngayon o. Ayan, nasala na po ng lambat ni tatay. Pero okay lang po yan dahil ano, yan din po ay kabuhayan po ni tatay na naglalambat po dito. Ayun, meron dun isa. Uy, malakapas po ulit. Malakapas po ulit to mga katropa. Wow. Malakapas nga ba sibrim? Ay, sibrim po. Woohoo! Yahoo! Thank you Lord. Nakasibrim tayo. Yan po. Wow. Mga good size po.
Good size ang ating natsambahan po. Wow! Opo, baka makawala pa. Ito, saan lumusot? May mahabang stick pa oh. Dala ng high tide. Umikot-ikot siya. Iyo, dito pala. Oh. Makawala pa po siya. Nice. Sea bream. <laughs> Iyo, mapasag-pasag pa ang mga isda natin. Ayun oh. Uy, marami po pala doon oh. Thank you, Lord. <laughs> Thank you, Lord. Thank you for the blessing. Yan po. Wow. Nice. Oh. Idol. <laughs> Paring Noy. Paring Noy. Nakahuli ka na pala eh. Nakatalakitok ka na pala. Cute size. <laughs> Ayun po. Pangatlong huli. Si Paring Noy. Hindi mo kasama?
Hindi ko alam kung kakana eh.
Ah. Pandaw muna ako. Ayun po. Si Tropa. <laughs> Kaya nga. Ang tumal. Ayun po. Kaibigan po natin. Oh, yun po. Wow, si Ibrim po. Mga lapad yung nahuli po natin ngayon. Mga lapad. Nangangawil din po sila dito. Kasama po ng mga iba din nating kaibigan.
Ayun. Ayun, gumilid yung ating lambat po pala. Oh. Gumilid siya. Dala ng ano po to, ng high tide po. Ayun, meron pa doon. Uy, meron pa sa dulo po. Anong isda naman ito? Talakitok po. Wow. Thank you Lord, may talakitok po tayo. Talakits. <laughs> Oh, talakitok. Ay, buhay na buhay pa po. Wow. Yun oh. Pumapasag-pasag pa ang ating talakits. <laughs> Nagsasalita yung talakitok. Oh. Yeah. Isdang lapad ang ating mga nahuli po. Oh, right. <laughs> Thank you Lord sa ating morning blessing po. Meron na tayong pwedeng pang-ulam. Yan po. Oh. Talakitok. Oh, ha? Wow. Pwede na po yan. Yan po yung ating mga nahuli. <laughs> Ito po. Oh, mga mamahaling isda po. Ayan, ligpitin na po natin ito. Ayan, dito po ay hindi po talaga palaging swerte. Talagang minsan po ay hindi ka talaga makakarami. Po yung ating mga nahuli. Wow! <laughs> Good size! Meron tayong malakapas, talakitok, at mga sibrim po. Ayan oh. Wow! <laughs> Thank you Lord. Ayun po mga katropa. Tayo po ay pauwi na. <laughs> Para lang tayong namalengke. Ayan, bahala na po kung lulutuin natin dito or sa bahay po.
Wow.
So ayun po. Hindi man ganun karami, ay meron pa rin po. <laughs> Blessing at hindi tayo na zero. Ano po kaya to? Ano po kaya yung mga ganyan, no? Mga butas-butas po. <laughs> Ang dami. Hindi ko alam kung pwedeng kainin. <laughs> O kung anong laman po niyan. Ayun, oh. Ang daming isda po dito. Wow. Naglalayuan na po agad sila pag nalapitan na.
So ayun po. Kita-kits na lang po sa ating pagluluto. Saan man tayo dalhin ng ating paa. <laughs> Ito may lambat din dito. Sayang na lambat. Papasig pa yung ating huli po. Galit na galit. <laughs> Wala na. Let's go. Tayo po muna ay magpaplano kung tayo ay uuwi na ba or mag-outdoor cooking. Ayun po mga katropa, at tayo po ay mag-outdoor cooking po. Makakasama po natin si Katuto at si Jonilo Loco. Ayan, ito po yung ating lulutuin. Ayan, yung mga isda po na nahuli po natin. At sinama na rin po namin yung mga huli ni Jonilo Loco at ni Katuto po. Ayan, meron po tayo ditong pechay, kamatis. Ayan, tayo po ay magsisinigang ngayon. Wow! Tapos nagpapakulo na rin po ako dito ng tubig. Yan. Lutuin lang po muna natin ito at maya maya po ay kakain tayo. Kasama natin si Jonilo at si Toto TV po. Ayun po, kuluan na po mga katropa. Ilagay na po natin yung ating mga ano, yung ating pong kamatis. Yan, lagay na lang po natin sa ating leg yung ano, yung ating pong camera. Lagay na po natin tong ating kamatis po. Iyon. Kamatis. <laughs> Yan. Pakuluin lang po ulit natin yan bago natin isunod po yung ating isda. Iyon. Ayun po mga katropa, kumukulo na po yung ating sinabawan. Ilagay na po natin yung ating isda. Yan po, sari-saring isda po natin. Wow. Yun. Talakitok. <laughs> Meron tayong pampano, malakapas. Yun. Wow. Tapos mga sibrim po. Ayan. Lagay na po natin lahat. Yan. Pakuluin po ulit natin. Ilagay na rin po pala natin yung ating sinigang. Sinigang Knorr. Yan, Knorr, baka naman. <laughs> Gamit na gamit po natin yung sinigang dito. Yan. Okay na po yan.
Ayun po mga katropa. Wow, kuluan na po. Ilagay na po natin yung ating pang toppings. Yung atin pong repolyo. Yun. Yan. Lagay na po natin yan. Yan, isang kulo na lang po yan mga katropa. Tapos kain na po. Yan, sabayan niyo po ulit kami sa aming mukbang.
Exempted ng gusto to. <laughs>
Ayun po, kain na po tayo mga katropa, kaloko at katoto. Ayan, bago po tayo kumain na mag-pray po muna tayo. Ama namin sa langit, kami po ay nagpapasalamat sa araw na ito sa aming buhay po. At salamat po sa biyaya na kain sa aming harapan. Naway magbigay po ng kalakasan sa aming pangatawan. Hiling ko po na gabayan niyo po ang aming family, gayon din po ang aming viewers, gayon din po kami dito sa Taiwan. Ito po yung aming dalangin, pinasasalamatan sa pangalan ni Jesucristo. Amen.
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 Let's eat.
Let's eat na po. Sa'yo Kelogs.
Yun.
Dito ko.
Sige, sige, sige. Ito lang paborito ko eh.
Wala ako. Ah,
<laughs>
Wala kang kutsara?
kakamay na ako. Oh, ito na sa'yo.
Sige, okay na to.
Pwede na. Pwede na yan. Pwede na yan. Magkuha na tayo.
Ganito, ganito.
Kamay. Masarap magkamay.
Kamay.
Ay, bigay mo na sa kanya yung kutsara kayo.
Sige, sige, sige.
Oh, hindi na.
Okay na, par. Ang sanay na sanay sa kamay.
Cheers! Cheers po.
<laughs>
Kain po.
Mga ano?
Ah.
<laughs>
Sarap. Malakas po yung hangin.
Mga ano?
Nadali mo. May miso doon ah. Nilagay mo.
Ah.
Kain po, kain po. Naikain na lang tayo.
Kain tayo.
Tayo naglinis na ng isda.
Kain po tayo. Ayan po yung buko.
Idali mo.
Dali.
Dalim, dalim.
Batang bata.
<laughs> Batang bata. Ay, sumawsaw na po. <laughs> Jackpot ang mga bata kayo.
Ah, gustuhan natin maayos-ayos dyan.
Kain po.
Dali.
Sabaw na, ayos na.
Dali ni KELOGS.
Nagutom lang kayo.
No choice ba? <laughs>
Hindi, nadali mo. Masarap.
Matabang lang kasi ako ng timpla.
Sakto lang naman eh.
Sakto lang. Hindi sakto.
Nasanay ka na sa ano ng Taiwanese.
Okay, tayo ulit.
Pentang.
Matabang eh.
<laughs> Sanay sa pentang. Sorry, sorry. Nahangin kasi.
No. Naligaw yung baramundi na yun.
Oo.
Magkakasama sila, no? Galing.
At yung dami na ng baramundi dito.
Parang hindi.
Tsambahan lang talaga. Pag masipag ka maghagis, talagang anahan ka talaga ng biyaya.
Malapit.
Lalapitan ka talaga ng biyaya. Huwag ka lang sumuko. Kasi hindi sa unang hagis, mayroon ka agad. Matyagaan. Pag wala kang tiyaga, wala.
Wala.
Wala kang nilaga.
Wala akong nilaga. Uwi ka na nga nga.
<laughs> Umuwi ka nga nga.
<laughs>
Ayun.
Main dish.
Ayos na tayo. Tamban.
Tamban.
Kahit na siya.
Dala nga ako dito ng basurahan. Daming ano, oh. Kalat.
Buti-buti. Ay, plastic lang malaki.
Soup.
Sarap. Dali.
Kailan Chinese New Year, Kilogs? Alam mo?
Hindi ko alam eh. Ano ako eh. Wala akong pakialam sa mundo ba? <laughs> Kahit doon sa amin, sa company namin. Wala ako sa sarili eh. Basta gawa lang ng gawa.
Trabaho lang ng trabaho.
<laughs> Oo.
Ganun dito ah.
Trabaho ng trabaho.
Ano lang ako lang. Galaw lang ng galaw ba?
Trabaho ka hanggang ano, tapos ng walang oras.
Mm. Pag tinurn off ako, yun, saka lang ako into.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Okay.
Tayuan din trabaho niyo? Tayuan din.
Ikot-ikot. Dalawang machine kasi gamit. Sa inyo rin ba gano'n?
Welding sa amin.
Maganda, mag-fabricate ka.
Ikot ka ng ano doon. Nakaka-welding sa amin kasi pinto eh.
Mm.
Welding talaga yun.
<clears throat> Ikot-ikutan mo yung gawa mo.
Hindi naman, pero hindi naman ganun kabigat na. Buhatan gano'n.
Bakal. Pag natapos, pwede mo buhatan.
Kamay.
Buhatan.
Ayun lang.
Pag gagawin mo, buhatin mo. Kasi isasalansan mo sa ikakamada mo.
Sa amin, buhatin, buhatin lang.
Garments pala sa inyo.
Hindi kasi sa amin pwedeng mag-vlog. Pag wala lang mga Taiwanese, pwede kang mag-vlog.
Mm. Sa amin pwede eh. Kaya lang, siyempre, huwag mo lang ipapakita.
Oo.
Nakakahiya rin kasi.
Bawal kasi. Bawal naman kasi talaga yun.
Private kasi yan. Export mo yung ano.
Kasi parang ini-expose mo yung ano nila eh, produkto.
Product process.
Gawa. Tsaka baka sabihin nun, eh, hindi ka nakapokus sa gawa mo.
Si Ren. Mm. Si Ren nga, ginawa pang thumbnail yung boss namin eh. <laughs> Loko. Yung pagbalik niya dito galing sa Pilipinas eh. Ginawa niya thumbnail yung boss namin.
Okay lang eh.
Yung kinuha niya yung ano niya.
13 months pa yun. Ay yung ano, ang pao. <laughs> Tawa ako sa kanya ginawa. Pero dati kasi, hindi.
Malaki na ang pao sa inyo.
Ha?
Malaki.
Yung, baba.
Ang pao.
Gano'n.
Para ka nagtampo. <laughs> Hindi ka pa makabili ng dalawang kapang bigas sa Pilipinas.
Pero sahod ayos naman. Yung sa OT nyo.
Oo, hindi eh.
Oo.
Nagpagsak sa amin sa OT.
Hmm?
Maraming, maraming salamat po. See you next vlog.
Salamat po sa inyo pagsubaybay po sa aming mga Taiwan vlogger. Oh, kaya nyo na yan.
Yun, thank you po.
Sabaw lang ako. Iniiwan.